Legendaring bibingkahan sa bote na produkto nila ay umabot pa sa Guam. Ilang dekada na nga ang lumipas, pero ang bibingkahan ni Timmy's hindi pa rin kumukupas.
Hospital na naman ako.
Nakakatuwa nga dito kay Mother. Nagsimula siya noong labing-siyete hanggang kanyang na-master. Galing sa nanay niyang tinuruan siya, napasa sa mga anak, pati na rin kay teacher. Tara guys, panoorin ng kwento ng Timmy's Bibingkahan. Let's go! Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys ha, sa may legendary na kainan ng puto bumbong at bibingka guys. Better late than never. Tayo ngayon kahit December na. Shoot natin tong puto bumbong ni Nanay Rowena. Ito ang Timmy's Bibingka at Puto Bumbong. Pakita nyo. Punta nyo to. Dito lang yan sa may bote. Let's go!
Piso ang isa. Ang ordinary, seventy-five centavos. Eh, taon-taon, tumataas ang bilihin. Eh, biruin mo ilang ano na. Ngayon, seven, ano, seventy pesos na. labing-siyete. Nagtatrabaho ako, nag-aaral ako. Sa gabi, magtitinda ako niyan. Libangan ko yan eh.
Ano po ba nangyari?
Kinuha kami. Pinuntahan ako dito. Kung pwede daw kami ma-interview sa unang hirit.
Opo. Ah,
Tapos may pinapirma sa aming papel. Blank, ano, ano, receive blank. Nahiya naman ako tanong, bakit to blank? Siyempre, ayoko namang, ano pala, six hundred lang ibabayad sa amin. ten, ten, ten. Tatlong ten.
ten, twenty ten.
October ten, twenty ten.
Bali may ganito talaga, pwede mag-dining.
Eh, walang-wala ako noon. Kaya pumayag ako mag, ano, demo. Yung pala, six hundred lang ibabayad sa amin. Pinakain kami ng ano, McDo. Pero yung asawa ko namatay ng hindi, hindi COVID, inatake sa puso. Pandemic. Pinalabas lang ng ospital na COVID para wala daw kami bayaran. Tapos nanay ko, akala, gagawa kami ng suman. Akala ng nanay ko, pag kami na COVID, mamamatay kami lahat. Hindi na kumain ng nanay ko. Hanggang sa, <clears throat> hanggang sa nawala na ng gana nanay ko. Ayun, namatay na rin ten days. ten days ang pagitan nila.
Pag New Year, yan, may tinda kaming morcon, hamonado, relleno bangos, atsara, leche flan, mga arroz valenciana, mga panghanda tuwing New Year.
New Year. Lahat yan tinitinda. Kung, kung ano handa namin, ta
New Year at saka fiesta yun.
hospital ako ng isang taon. Buti nga, hindi pinutol ang paa ko. Last year lang yun. Tapos, nag-birthday ako, February.
Ganun lang. Laban lang.
Pinaghanda nila ako.
Na hospital na naman.
Na-hospital na naman ako. Pneumonia.
Pero ayan ka, buhay na buhay, malakas.
Tapos, March, kinuha ko na ambulansya. Kung na-late kami ng mga limang minuto lang, wala na. Kasi mahina na ang pulso ko. Siguro, hindi pa, ika ni Lord, hindi ka pa pwede.
Marami ka pang misyon. Yan.
Pero,
Bumalik ka din sa...
Ah, bumalik ka.
nabalita dito na namatay na ako. Kaya itong pagtitinda ko na to, itong taon na ito nagtinda ako, nagulat sila. Ay, buhay pa pala si Ate Timmy.
Kasi kami na yung nagtitinda.
Ayaw nila akong pagtindahin. Mabubuhay na daw kami sa pensyon ko. Pensyon na mister ko. Kaya lang, nanghihina ang katawan ko. Pag nakikita ko yung higaan ko, gusto ko mahiga na lang. Siguro nung ano, natulog ako, sabi ko, bakit nasa ospital ako? Sabi ko ganyan, wala akong sakit. Bakit niyo ako dinala dito? Natulog lang naman ako, natutulog ako. Ang iingay niyo.
Sabihin mo kung bakit
Ang nanay ko, naramda, na ano, nakita ko nanay ko, hinihimas ako sa ulo. Siguro, kinukuha na ako. Kaya sabi ng mga ano, bakit daw tapos na ang pagtitinda ko? Pero marami pa nagbibigay ng tulong sa akin. Buhay pa ako, inaabuluyan na ako ng tao. Sabi ko, kasi mabait ako.
Uh, sa Mister Vlogger natin. Dito talaga sa tindahan ni Mami. Talaga murang-mura ang tindahan dito. Mura talaga sa lahat. Mapapamura ka sa sarap.
Yeah.
Hindi lang sa sarap. Pati yung napakabait ng tindera, talaga napakabait. Nap talagang murang-mura. The best.
December twenty-one.
Bakit po?
Kasi ano, yun na yung last.
Magpapatapos na ako.
Ah, yun na mismo.
December twenty-two kasi Christmas party nung shop na.
Magkaano kami doon.
Mga tauhan na.
Ayun yung sa ano.
Sa car wash.
Talyer, oh.
Ah, okay. So ayun guys, ano, food trip tayo guys ha. Sino nagka-crave dyan ng bibingka? Ayan. Try nyo dito kay ano. Kay Timmy's Puto at Bibingka. Dito sa may bote guys ha. Tikman na natin to. Let's go.
Ang talyer bote.
Ayan. Yan, dito lang sa may Pantaleon Bote, sabi ni, ni nanay. Yun o. Kung nagki-crave ka, punta mo to. Anong oras to, Nay?
Seven.
Hanggang?
Eleven.
Hanggang eleven. seven hanggang eleven to. Grabe oh. Let's go. Mm. Mm. Pag magpapasko, ito tayo the best. Pa. Bawat kagat, ramdam mo yung Pasko. Mm. Solid. Parehasa mo pa ng Coke. Mm. Coke baka naman. Bata pa ako, dito na ako bumibili. Ano talaga to eh, parang institusyon na. Biro mo, forty-six years. forty-six years to guys ha. seventeen years old pa lang si Nanay Rowena. Nagpuputo bumbong bibingka na. Hanggang nakatuwang niya na yung mga anak niya. seventeen years ang Timmy's Puto Bumbong Bibingka. Mm. Solid. So ayan guys, no, kaya kung hanap niyo yung puto bumbong, yung legendary na puto bumbong, dito lang sa Pantaleon Bote guys. Ano pahintay nyo? Ito ang bibingka ni Timmy. Puntahan nyo na. Let's go!